Magandang umaga po dito sa Pinas. Magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon? Kumusta po kayo? Ngayong araw ay balik road trip ulit kami ni ShalaMoto Lady Rider dahil di na gaanong nakakasunog ng balat ang sikat ng araw. Ang unang motovlog ko ngayong Hunyo ay sa kahabaan ng Antero Soriano Highway from Tanza to Kawit, Cavite. Ito na at malapit na kami sa kanto ng Tejero. Ang pinakatumatak sa akin noong panahon bago pa tayo igupo ng pandemic. Dahil po sa napakatinding traffic dito, lalo na kung uh, rush hour. Katunayan nga ay dito ko kinuha ang pangalan ng YouTube channel na ito.
No, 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 no.
Welcome to Kanto-tejero's Pure MotoVlog.
Balik tayo. Ito na ang Robinsons Mall. Dati ay napakadaming taong pumupunta dito. Noong di pa nagbubukas ang S M City Tanza,
No, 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 no.
Ayan, slow motion natin sa part na to. Ito yung controversial na footbridge ng General Trias Cavite na na-feature kay Emil Sumangil sa Kapuso Action Man sa G M A seven. Oops, nilagyan na ng pedestrian lane. Ito yung dating factory ng Korean Lens. Pero ngayon pala ay P I M S na. Maswerte tayo ngayon dahil tapos na ang rush hour. Ayun yung gate ng, uh, E P S A. Medyo kukunti na ngayon ng mga uh, bumabiyahe. Oh. Ito na yung, uh, footbridge na direkta sa factory ng H T I. At ito din yung nagsisilbing welcome arc ng General Trias Cavite.
Dadaan na tayo sa tulay ng Noveleta na kadalasan ay maraming nai-stranded kapag malakas ang ulan. Kaya sa ilalim po, pagliko sa kaliwa ay Noveleta na ang uh, dulo. Habang papasok tayo sa lugar na nasasakupan na ng Kawit, Cavite, ay dumako tayo sa aking TikTok account.
Guys, nga pala may TikTok account din si Kanto Tejero. I-open nyo lang ang inyong uh, TikTok app. Then i-type nyo sa search bar ang Kanto-tejero. Kanto-tejero. Yan. Unang-una makikita nyo Kanto-tejeros. I-click nyo yan. Then makikita nyo yung aking profile pic, Kanto-tejeros. Click ulit ninyo. At ayan, unang-una makikita yung aking mga contents. Nag-switch muna ako sa mga political contents, especially sa giyera natin sa social media versus sa black propaganda ng mga makabagong uh, makapili na nagkakalat ng uh, mga fake news at disinformation ng mga Chinese in dealing with issues sa West Philippine Sea. Mga kakanto, kailangan nating tumulong sa giyera na ito bilang isang Pilipino na nagmamahal sa ating bansa. I-counter po natin ang mga fake news at disinformation ng mga Chinese propagandists. Paano? Simple lamang po sa pamamagitan ng pag-like and share ng mga contents sa social media na ang layunin ay itama, bigyan ng tamang perspektibo ang mga issues na ibinabato ng Chinese government sa Pilipinas. May mga vloggers din akong uh, sinusundan upang hindi ako maligaw sa aking mga pinaniniwalaan. At base sa kanilang mga contents, ay gumagawa din ako ng mga content dito sa TikTok. Sila po ang mga independent vloggers na pinagkakatiwalaan ko. Una, si Attorney Enzo Recto, then Pax First ni Christian Esguerra, at lastly si uh, Vlogcaster Armandin.
Guys, tulungan natin silang labanan ang mga propagandist ng China sa pamamagitan lamang ng pag-share ng kanilang contents para matulungan natin ang ating mga kababayan na malaman ang katotohanan sa mga isyu ng bayan. Sa larangan ng online shopping naman po, good news sa mga online shoppers dahil monetize ng account ko at ready na ang mga affiliate products ko. Inaanyayahan ko kayo mga online shoppers na i-browse nyo naman ang uh, mga affiliate products showcase ko. Kasunod ng tab ng aking mga content ay makikita ang aking mga product showcase. Itong uh, itsura shopping uh, bag, i-click nyo lang yan at uh, makikita na ninyo yung aking mga affiliate products. Ayan, oh, merong uh, kutsilyong pangkusina, may L E D light, may duyan, pang camping, at itong axe. Maganda ito kasi meron ding uh, ibang mga uh, accessories na kasama yan. Then itong uh, solar light system, at meron ding uh, jeans, at itong tactical uh, pant na tactical pants na to. May raincoat din. Ayan. Tapos itong pang-exercise ng kamay. Itong uh, aluminum tape na nasubukan ko na yan. At effective naman yung mga butas sa aking bubong ay natapala niya. At hanggang ngayon ay hindi tumutulo dahil tag-ulan na. Ito, meron din kaming nabili nito. Maganda itong uh, massage gun na to. Especially kung uh, walang magmamasahe sa'yo. Pwede nang ikaw lang mismo ang magmasahe sa sarili mo niyan. Then itong mga flashlight. Ayan, at mga samot-saring uh, mga produkto na makikita nyo dito sa aking product showcase. Kapag may nagustuhan kayo, ay i-click lamang ang mga products dyan upang uh, mag-place ng order. May commission po ako matatanggap. Maliit lamang po ito, mga five pesos to ten pesos per item. Pero malaking tulong po yan sa akin para naman na masuportahan ang mga paggawa ng aking mga contents. Parang kasama ko na rin kayo sa laban sa giyera versus Chinese fake news and disinformation. Tumindig po tayo at magpakatatag sa laban ng mapang-aping superpower. Kaya natin ito.